Hello, what's up mga ka-Charlotte? So, for today's video, so may hawak tayong scissor or gunting. Kasi guys, dumating na naman yung another or panibagong order natin from Philippines, all the way from Philippines, going over here in Honolulu. So it's our, it's my item that I order. So I always order um, slimming coffee for um uh, plus glutathione niya. So the Slimming Key coffee, which is I this that is my extra income over here. So ito na siya guys, D H L. So this is the one. So I need to open this one. So all the way from here guys, Philippines. That's Philippines. So going over here in Honolulu. So ito yung ano natin guys. So open natin siya ha. Ito guys, yung extra income natin dito. Kunti lang naman guys. Pero at least ginagamit ko ito. Ito yung gamit ko. Salang, lipat natin. Ito yung gamit ko guys. At the same times, uh, mayroon din akong store na nilalagyan nito. Oh my God. Teka lang, nag-aano yung ano natin. Camera natin. Ayan. So, mayroon din akong inaanuhan guys na nilalagyan ng, ng store. So, kailangan natin siyang buksan. So, ito yung ano natin guys. Extra income natin. Kumikita guys kasi kung hindi naman siya kumikita, hindi ako tuloy-tuloy mag-order. So, kahit papano kumikita siya at worth it din siya guys. Dahil pati ako gumagamit talaga ako nito. Okay, I'm still chubby. But, alam nyo guys, every day, it's easy to me to make pupo um, twice a day. Kasi, dahil dito sa coffee na to, which is nakakatulong. Dahil kailangan natin yon sa buhay natin na everyday makapupo tayo dahil gawa ng para yung mga toxic na nandyan sa ilalim ng stomach natin or sa katawan natin is mailabas. And plus collagen siya guys. So alam nyo naman ang benefits ng collagen. So ito yung inaano ko ng collagen. I did not use anything collagen, only this coffee. So kahapon lang to dumating guys. So ngayon lang natin siya buksan kasi wala akong time kahapon din. When they receive this one, nasa work po tayo.
Grabing pack ng D H L guys. Oh. So, ito na siya. There you go. So, nag-order ako ng original, which is, ito yung lagi kong ginagamit. So, lagi nyo nang nakikita to. So, ito lang lahat siya guys. Ganyan siya. So, ganun siya karami tuwing mag-o-order ako every two months yata nag-order ako or sometimes ano. Pero marami guys kasi minsan kadalasan nag-order ako is one hundred pieces. But as at this time kasi medyo kapos tayo, sixty pesos lang. Mas cheap if I order around one hundred pieces because um, the shipping fee is the same, yeah. But I don't have enough money, so I order this one, only this um, sixty pieces. Because you know how much is more, it's almost, it's fifty thousand in a box in one hundred pesos, including the D H L shipping. So, wala tayong ibang ano guys, kasi yung D H L kasi is within five days nandito na sa atin, kaya yun at yun ang ginagamit ko kaysa dati may E M S, pero hindi ko pa nasubukan, hindi ko alam kung until now kung may E M S, may E M S yung sa post office. Pero hindi ko al-, hindi yun gaano kat-, uh, kabilisan, siguro mga fifteen days din yun. Pero hindi ko pa nasubukan hanggang nawala na lang ng pandemic, so hindi ko alam kung bumalik na ngayon ang E M S. Gusto ko sana yun. So ito na siya guys. So kumuha rin ako ng krima, which, which is ang krima guys is, o nag-order din ako ng krima. So courtesy of the sister, oh sister, so I always order from the sister of, who's the C E O on this is, I forgot, is that, oh yeah, it's Madam Kilay. So yung kapatid niya ang laging nag-a-assist sa akin, which is, uh, mabait sa akin yung kapatid niya, super bait, na tuwing mag-aano order ako sa kanya, hinanapan niya ako ng paraan na para maging faster yung order ko. So, salamat sa iyo. Um, kung sino man yung ano, salamat sa iyo. Sana makita mo to. Salamat sa laging pag, uh, uh, accommodate lagi. Pag mag-order ako ay laging, uh, something I feel special kasi nga easy at ipapadala mo talaga agad sa akin. So, ayan. Ito yun siya guys. So, may ang krima. Ito yung krima guys.
Krema. Anong pinagkaiba at saka ito? Ito ay original at mayroon siyang, uh, ito ay still, mayroon siyang slim uh, collagen. Pero ito may stevia at ito ay parang decaf. So, decaf crema. So, meaning, pag yung may mga ano dyan, yung hindi makakatulog na umiinom ng coffee, pwede ito. Kasi decaf nga siya. So, yung gusto naman na hindi matutulog, magiging energy siya. Kunyari, may trabaho ka. So, siyempre, pag iinumin mo to, umagang umaga, bago ka kakain, ito yung anuhin mo. Bago ka kakain, kailangan inumin mo to. After five minutes, kumain ka na. Para ano. So, guys, ang paggamit nito kailangan bago ka kumain. Inumin mo na siya. Para ano, nung unang una kung first time ka pang gumagamit, ma'am, a little bit magga-growling yung tiyan mo. Pero kung masasanay ka na, wala na yung growling, hindi na yung, pero hindi yung kaparehas nung ano ha, yung ibang mga slimming, slimming dyan, slimming tiyan na talagang masakit-masakit yung tiyan mo. Ito ay hindi naman growling, yung parang mapipil mo nang napupupo ka na. Ganon yun guys. Ito yung ano ng ano natin. So ito may stevia siya guys. Sweeten and sweeten and by sweeten and by stevia. So ayan. So may stevia siya. Again guys, medyo chubby pa tayo pero it helped a lot on my tummy. Kasi kung wala ito, hindi ako mapupupo ng biglaan. Ang pupo, kailangan natin yun everyday kasi para hindi tayo matutoxic. Kasi once na mag uh, i-standby sa atin yung ipupupo natin maging two, uh, twice or two days bago tayo magpupupo. Mahirap na yun guys kasi nakaka-standby yung dumi doon sa tiyan natin. So yun ang ano, so yun ang mga benefits na makukuha natin dito sa ano. Ito naman, pang fat burner pa rin siya, both side guys. Both siya. So, siyempre, kailangan mo rin na bago ka uminom or kung hindi naman talaga busy-busy ka, uh, hindi mo siya, uh, hindi ka na maka-exercise, okay lang kasi makapupo ka. Pero kung maka-exercise ka bago ka, bago ka uminom nito, mas malaking tulong kasi yung nawigol mong fat sa, sa katawan mo, matutunaw niya lalo kasi nagalaw yung mga nandyan na nakatambay. So, yun lang guys. Magtataka kayo guys, dyan sa Pilipinas is almost three hundred because tumaas siya guys, tumaas two ninety-seven or two ninety-five if I'm not mistaken. I forgot kasi tumaas yung price nito. Dapat before is two fifty lang siya nung sa Pilipinas, sa Pilipinas bibilhin. Pero kung bakit mahal na dito, nagiging one thousand in piso kung bibilhin ito dito. Kasi nasa ano na ang bintahan nito dito, twenty-five dollars. Kasi guys, si D H L is malaki ang shipping. So, we need to Of course, kung ano yung shipping fee, kailangan din natin yung babawiin para sa ano. Kaya, yun ang business. Kailangan natin may ganun nga. May kumikita rin tayo kasi bakit D H L nga eh. Di ba? Napapaganda pa dito sa D H L. Okay, yun lang guys. And thank you, thank you for watching. And please help my page, Charlotte Ispak. That is my page. And F B account is Charlotte Eyana Riggins. So that is my F B account. I-share ninyo guys. At saka sa may gustong mga sumasali sa balikbayan box natin dyan. Padami ng padami yung stock natin. So see you soon. Kaya hindi ko lang siya halos araw-araw na ano dahil na busy ako sa aso ko at I need my aso to check her always. Bye guys!